Hugas muna tayo ng plato para iwas tayo sa dumi. Kung wala kang ginagawa, ito na ang gagawin mo sa bahay na to. Kasi ito lang ang dapat mong gawin tuwing umaga, tanghali. Nung matapos na lahat, pwede ka nang maligo. Para naman press na press ka, tumingin ng lahat gusto mo tingnan. Kasi ngayon wala tayong kasama. Nalulungkot din ako kung wala akong kasama. At wala rin signal doon sa kanila. Di ko lang naisip or naisip niya kahit konting connection lang, hindi na siya mag-online. Diba ang sakit-sakit isipin kung hindi mo na siya makontak? Palagi mo lang siyang iniisip. O siya ba iniisip ka niya o hindi ata? Kasi kung isipin ka niya, may connection pa rin sa isa't isa. Maghuhugas muna tayo ng plato para iwas tayo sa dumi na ito. Huwag lang kayong tumingala sa mga kapatid at sa mga pamilya nyo. Basta't alam nyo ang ginagawa Paulit-ulit na lang to. Hugas plato, tapos maghuhugas ng plato. Maliligo naman tayo, tapos maliligo. Tumingin naman sa mga post ng iba. Like and share na lang tayo sa lahat ng gusto natin. Baliwala ang lahat pagdating sa kantahan, dahil pagod tayo. Pagod tayo sa work natin. Ikanta mo lang, idaan mo lang sa awitan. Kahit may inisip ka, basta't wag mo lang gagawin na masama lahat. Basta't alam mo rin, tama ang ginagawa mo. Lahat din masusunod, basta sunod ka lang sa lahat ng bagay. Di natin mapipigilan ang kwento ng iba. Basta tiwala ka lang sa isa't isa. Huwag mo lang idadamot yung lahat ay natutunan mo. Basta ibigay mo lang ang lahat ng natutunan. Ay konting tiis na lang, maliligo naman tayo. Kung tapos na, linisin natin ang lahat para sa'yo. Maliligo naman tayo. Lahat ng dumi, lahat ng dumi maaalis.
Ganyan talaga ang buhay. Yung alam natin madumi, alisin natin yan sa buhay natin. Para matuto tayo sa lahat ng bagay. Hindi porket lalaki ka, hindi ka na marunong maglinis. Ganyan ako, marunong maglinis. Maghuhugas naman tayo. Maliligo naman tayo.